Good day sa inyo, mga boss. Good morning. Ako si MD Vlogs and welcome back again to my YouTube channel, no. So yun, mga boss, no. So sa mga wala pang loyalty card dyan, mga boss, kumuha na kayo sa Pag-ibig branch na pinakamalapit sa inyo, mga boss. Dahil, mga boss, sa mga maglo-loan pala dyan sa Pag-ibig, kahit na anong i-loan ninyo na pera ay dito na po yan papasok sa inyong loyalty card. Para hindi na po kayo magtagal sa branch ng Pag-ibig, mas maganda na kumuha na kayo ng loyalty card para hindi na kayo tumagal sa loyalty card sa pag-process ng inyong mga loan. At sa mga nakalimutan pala yung PIN number nila ng ID ninyo ay makikita naman ninyo, mga boss, sa likod yung accredited na ni Pag-ibig, no. So ang accredited niya, mga boss, ay Union Bank. At kung makalimutan ninyo ang inyong password ng inyong ATM, kung kayo man ay nag-loan, ay pumunta lamang kayo sa Union Bank at ipa-ayos ninyo yung inyong password. So bali may babayaran lang kayo doon na processing fee, at pag nakabayad na kayo, mga boss, ay bibigyan nila kayo ng bagong password ng inyong ATM at i-change card nyo na, i-change password nyo na lang, no. So yun, mga boss, maraming salamat sa panonood ng short video ko at sana ay may natutunan kayo. So maraming salamat and ingat kayo and God bless.